Let's go study sparring mga kadol. So kunting kulitan lang. Uh, huling training na to kasi pasukan na naman by next week. So alay-alalay lang. After kasi namin mag-pad workout, may light sparring kami para may matutunan siya. At syempre may kulitan. Masaya kasi yung bata mga kadol pag nakuha nila yung loob ng isang trainer na katsikahan nila, kakulitan. Pero sa ensayo sa pad workout, seryoso kami doon. Dito sa mga ganitong ano lang, uh, cool down na to kumbaga. Bawas na to ng uh, lakas. Siyempre, pagod na rin siya. Sabi ko, para may matutunan ka kahit papaano sa study sparring. Kaya medyo nagpabugbog tayo. Ayan, napaka, ano eh, malakas siya sumuntok. Kaya ako todo iwas din. Actually, tinamaan ako sa panga. Dulo pa naman. Umalog yung ulo ko. Pero kaya naman i-absorb. Pero doble ingat pa din kahit paano. Iba talaga yung may alam na sa boxing kaysa walang alam. So take note mga kadol, ingat kayo din kayo sa mga study sparring, lalo na yung kat katunggali nyo. Walang uh, experience sa boxing. Basta makasuntok lang. Pag after ng sparring may maikwento. Ingat kayo sa mga ganyan kasi dyan nakukuha yung injury. Uh, gaya sa akin, uh, marunong naman ako magboxing kahit paano. Nakapag-boxing-boxing naman din. <laughs> Pero doble ingat talaga kahit sa, kahit gaano mo kagaling, kahit gaano mo ka-veterano sa boxing, sa, sa chamba, walang magaling. Kagaya nasabitan ako na sa panga, dulo pa naman. Pero na-enroll ko naman kahit paano. Pero masakit pa din. Pero yun masabi ko nga, doble ingat pa rin mga kadol. At sana meron kayong konting natutunan dito mga kadol. Uh, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. See you to the next video.